Ayan po at <clears throat> bago po natin talakayin ito pong sabay namatay ay siyempre nais ko po munang batiin lahat itong mga subscriber ko na isa pong mapagpalang pagbati sa inyong lahat. At dito rin sa aking mga supporters, followers, mga viewers, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Ayan po. <clears throat> At dito naman po sa mga politikong mga kawatan na patuloy pinapahirapan itong aking mga kababayan, iisa lamang po ang pwede kong sabihin sa inyo, mga matay na lang kayong lahat. Kagaya po nung ito, yung tatalakayin po natin ngayon, nasabay, napatay na yung pangarap ni Tambaloslos at itong kanyang pinsan na si Bangag. Ayan. Yan po ang pag-uusapan natin. <clears throat> Kaya ko po sinabing patay na itong pangarap nitong magpinsan na Tambaloslos at Bangag. Unahin na po natin si Tambaloslos kung bakit pa namatay na ang pangarap niya. Okay. Diyan po sa impeachment na yan, considered as dismissed na po yan sa Senado. Wala na pong mangyayari yan. Maliban na lang po kung i-refile nila yan next nitong susunod na kongreso na 28 Congress, ika nga. <clears throat> Pero ito pong mga isinampa nila ngayon na ito, wala na po yan, patay na po yan. So kung yan po ay patay na, yan po yung napakaliwanag na napatay na rin po ang pangarap nitong si Tambaloslos. Una, yung pangarap niya maging presidente. Aba ay ikaw naman Lolong, hindi ka pa ba nakontento sa mga pinagnanakaw mo? Ha? Hindi po ako may sabi nitong patay na, ha? Ang may sabi po niya si Imee Marcos na magkasabay namatay yung dalawang magpinsan, yung mga pangarap nila. Kagaya nga po itong Tambaloslos na ito.
Sabi ko nga po, walang kakontentuhan tong mga putang inan to. Wala nang kabusugan. Ano pa ba ang hangad ninyo? Kunin nyo naman. Pahingahin nyo naman itong mga kababayan na natin na napakaraming nagugutom, napakarami nating mga kababayan walang masaing. Pagpahingahin nyo naman. But anyway, sabi ko nga po ay patay na nga po yan, pangarap ni Tambaloslos. At sana nga po yung literal na patay na. At anyway, kung itong pangarap niya, kasi unang-una kaya ko po nasabing patay na, kaya po minamadali iyang impeachment na yan. Alam niyo po ba ang magiging epekto niyan kung halimbawa na impeach itong si Sara Duterte, wala na po siyang kalaban. Kasi kahit kailan po, habang buhay na po yan na hindi na kailanman makakatakbo ng kahit na anong posisyon itong si VP Sara kung ito ay ma-impeach. Yan po kasi yung reglamento. Pag ikaw ay na-impeach na, wala na, para ka nang inutil, manahimik ka na lang sa bahay mo, magtanim ka na lang ng kamote. Iyan po yan. So, kaya po namatay na itong si Tambaloslos na itong pangarap ni Tambaloslos, kasi nga po, hindi niya nagawang ipa-impeach si Sara Duterte. Ngayon, kung ang sinasabi, itong darating na 28 Congress, ay lalong patay na po yan. Tama, pwede nilang isampa uli next year pagkatapos po ng isang taon itong pagsampa ng impeachment ngayon na ito. Pag pumasok man po yan, pag ipinasok niya uli ang impeachment na yan, after 1 year pa po yan, nandoon pa rin po yung mas maraming bilang na hindi papabor dyan sa impeachment na yan. Una, nandyan na po si Senator Marcoleta na nagsasabi na papatayin ko yung impeachment na yan. Siya nagsasabi na papatayin daw niya ang impeachment na yan. Oh, so, wala. Walang pag-asa. So, ngayon, ituturing na lang natin na nakaburol na ngayon diyan sa kamara yung pangarap ni Tambaloslos. Okay, mapunta naman tayo di sa Bangag. Ito naman pong patay na itong pangarap ni Bangag kasi ang gusto rin nito itong si Bangag na ito, pagka kasi naging presidente sana itong si Tambaloslos, sa susunod po ay ang ipapasok nila diyan yung si anak nitong si Bangag na ito, si Sandro.
Ang ipapasok. So, hindi na rin po mangyayari yan kasi wala pong magaganap na impeachment. At that time po yan, nandyan po yung kandidato at tiyakan na ang panalo ni VP Sara. Kaya, magkasabay po na namatay at ngayon kasalukuyan nakaburol yung mga pangarap nila dyan sa Kamara. At sa Malacanang na rin. Okay. So, isunod na rin po natin itong kwan. Itong pare na bida-bida na ito na adik. Yan po yung antay natin. Sa ngayon po, hindi pa siya namamatay. Ito po yung literal na mamamatay. Alam niyo po ba kung bakit mamamatay ito? Kasi yan na po yung tinutukoy ko na may AIDS. Yan po yan. Yung adik na yan na pare, yan po yung tinutukoy ko na may AIDS. So, abangan po natin, tiyak mamamatay yan. Yung literal yan ha, na mamamatay. Okay. So, dito naman po tayo sa kwan. Napanood nyo naman po siguro yung in-announce ni pinapalabas ni Robin Padilla. Yung nasa, kwan ba sila ngayon, Malaysia, di ba? Pinapalabas ngayon, nandiyan naman po yan sa mga vlog niyan. Gustong palabasin ni Robin Padilla ngayon yung pagtatandem ni VP Sara at itong si Imee Marcos. Ayan tayo eh. Hindi ko alam kung sino ang kumukumpas sa iyo, Robin Padilla. Kung ikaw lang yan, ay hindi ka nag-iisip. Una, putang ina, Sara Duterte at tandem nitong si Bangag na ito. Akalain ba natin na ganyan ang mangyayari? Yung ginawa nitong bangag na ito? Akalain ba natin? Hindi natin akalain. Nabudol na nga tayo dyan, isasaksak mo pa, pinopromote mo pa yung pagtandem ni VP Sara at saka nitong si Imee Marcos. Anong utak meron ka, Robin? Ha? Mga kaibigan, at nakakapangilabot lang po yung mga utak na itong mga tao ngayon. Nabudol na nga tayo dyan sa isang Marcos na yan. Ngayon, susundan nyo pa ng isang Marcos na naman? Aba ay mag-isip-isip ka, Robin. Huwag mo nga dinadala dyan sa karamihan ng tao yung kabubuhan mo. Okay? Hindi ko gusto yung mga gusto mong palabasin na pagtatandim na Sara Duterte at saka nitong si Imee Marcos. Kabubuhan yan, Robin, ha?
At kung gusto mo pang manalo sa susunod, ay papanin mo naman, pa-improvein mo naman yung utak mo. Dahil unang-una, pag yan ang ginawa ninyo, ipagpalagay na natin, pero hindi yan, hindi mangyayari yan. Hindi gagawin ni VP Sara yan na itatandim niya si Imee. Nabudol na nga tayo dito kay Bangag eh. Tapos ngayon dyan na naman isang Marcos na naman yan. Ay isinusumpa na nga natin yung mga Marcos na yan eh. Di ba? Hindi po matatawaran yung pagiging loyalista ko. Loyalista din po ako dati. Katunayan, itong tandem nitong VP Sara at saka nitong si Bangag na ito, gumastos din po ako ng mahigit 1 milyon, 1.5 million po ang ginastos ko dyan sa tarpaulin dito sa amin sa Mindoro. Na ako ang nagpakalat dito ng mga tarpaulin ng mga panayan. Iyang tandem na yan. Sarili ko pong pira yan ang ginastos. 1.5 million po yan. May resibo po ako. Ngayon, isinusuka na nga natin yung apelidong Marcos, nakakapangilabot at nakakasuka na nga yan. Yan ang ipopromote mo ngayon. Tumigil ka, Robin, ha? Ayusin mo yung utak mo. Ayusin mo. Dahil hindi ko gusto yung tabas ng dila mo. Ikaw nga, hindi mo maayos yung itsura mo dyan sa Senado. Tingnan mo yung buhok mo, para kang pugante. Di ba? Nandiyan ka sa Kongreso. Tapos yung buhok na para kang pugante na hindi ko maintindihan na para kang galing sa hukay. Itsura mo na yan. Eh kung ay, yan ay iniidolo pa rin yung mga Marcos na yan, di himurin mo ang tumbong ni Imee. Huwag mo kaming idinadamay. Ha? Huwag. Suluhin mo. At sigurado hindi yan gagawin ni Inday Sara dahil nagbitaw na yan dati ng salita si Inday Sara. Never again sa mga Marcos. Ngayon dahil sa promotion mo na naman na yan, at pag naengganyo na naman to si Sara Duterte, tiyakan yan pag nangyari yan. Halimbawa yan ang kukunin na katandem ni VP Sara, wala, kalasan lahat yung mga Duterte, mga DDS na yan. Tandaan nyo ito sinasabi ko. Kalasan lahat yan.
Diyan na nga nagkaloko-loko ang buhay ng mga Pilipino eh. Ha? Dahil diyan sa bangag na katandim ni VP Sara. Tingnan nyo nga anong nangyari ngayon. Ah? Yung namatay diyan sa KOJC na tinergas na itong mga pulis na ito. Yung mga pinukpok ng baril diyan sa KOJC. Tapos ngayon susundan pa natin itong pangalawang Marcos na naman. Robin, mag-isip-isip ka ha. Para mga kababayan, hindi ko na kailangan diktahan kayo, alam nyo na ang gagawin nyo. Yan po ay kakandidato pa rin yan sa susunod, si Robin na yan, sa 2028. Alam nyo na. Pinapalamon natin ito ng pera natin, pinapasweldo natin itong mga ganitong klaseng mga senador or mga politiko na sumisipsip ng mga dugo natin. Tapos ganyan lang, wala kang mapapalang maganda, wala kang na inaasahang maganda na ikabubuti nitong ating mga kababayan. Unang-una, napakatagal pa ang 2028. Bakit ba yan ang lagi ang pinagtutuunan nyo ng pansin yung mga yan? Napakarami ninyong kailangan pagtuunan ng pansin, Robin. Ito, mga kababayan natin, na maraming gutom, maraming walang masaing. Yan ang pagtuunan mo ng pansin. Hindi yung ang pagtuunan mo ng pansin yung itatandim mo kay Sara. Bugok ka. Ha? Ngayon, ano na po ba ang mga nangyari dito sa mga apila dito sa mga nangyari dito sa Comelec nito? Ha? Dahil maging si VP Sara, di ba yung kanyang speech na talaga namang nanalo yung mga Duterte na yan. Pero ano nangyari? Dahil dito kay Garcia na isang ulol na ito. Papayagan nyo pa ba yan? Na siya pa rin ang magiging chairman niyan pagdating ng 2028? Nako. Ay, ewan ko na lang sa inyo. Grabe. Imaginin mo yan na agad yung mga pinagtutuunan nila ng oras itong mga hayop ng mga politikong ito. Kaya lahat itong mga hayop eh. Di ba? Kaya ito yung sinasabi ko sa inyo na napakasarap murahin na itong mga animal na ito. Dahil talaga naman mga animal.
Yan agad yung pinag-uusapan na sa 2028 election. Ay putya, itong mga kababayan natin dito. Napakarami nating mga kababayan ang paulit-ulit na lang sinasabi ko yan. Pero kahit na paulit-ulit ko sinasabi na napakarami na nating mga kababayan ang walang masaing at mga gutom na, hindi pa rin ako magsasawa hanggat matulig yung mga tainga ninyo sa kadidinig ng mga sinasabi ko rito. Ayun ang totoo eh. Subukan yung pagandahin man lang ang buhay nitong mga kababayan ko. Subukan yung, kung hindi man sila kwan, ipaangatin nyo man lang ng kaunti yung tipong hindi man sila magutuman ng hindi lang sila pumalya ng pagkain. Subukan nyo nga gawin. Wala kayong maririnig sa akin. Pero hanggat mayroon akong mga kababayan na nakikita kong ganito ko, na walang masaing at maraming nagugutuman, huwag niyong asahan na maging mapino yung bunganga ko. Bagkos, lahat na maririnig nyo rito sa akin, puro mga PI-PI na lang. At puro sumpa-sumpa na lang ang maririnig nyo sa akin. Subukan nyo. Makita ko itong mga kababayan ko rito, itong mga iniikutan namin mga kababayan ko. Hindi lang dito sa amin sa Mindoro. Nakakarating pa po kami dyan sa norte. At sa paulit-ulit ko sinasabi yan. Tumatawid kami dyan. Dahil pag tumawid kami dyan, laging tatlo ng tatlong truck ang kasama ko dyan. Puno ng kung ano-anong dala namin para maitulong. See? Subukan nyo. Paangatin nyo itong mga kababayan ko, wala kayong maririnig sa akin. Hindi kayo makakarinig ng putang ina rito sa bunganga ko. Hanggat may nakikita akong mga gutom ng mga kababayan ko, hindi ako titigil na araw-araw niyong maririnig yung ipinagdarasal kong mamatay na lang kayong lahat ng mga politiko kayo.
Yan ang kondisyon ko sa inyo. Anong kailangan ko rito sa pagbablog? Hindi ko po pinapakinabangan itong pagbablog ko. Wala po akong pakinabang dito. Hindi pa po ako rito kumuha ng kahit na sentabos dito sa sweldo nitong pagbablog ko na ito. Wala po akong winithdraw dyan. Magmula po nung sumahod itong aking YouTube channel na ito. Hindi pa po ako nag-withdraw dyan kahit sentabos. Dahil sinabi ko na po ito, na itong YouTube channel na ito, Verana Live Studio TV, ay hindi akin kundi dito sa mga subscriber ko. Kaya natural lamang na pati ang kita nito para sa mga subscriber ko. Kaya nga po doon sa John Verana Vlogs, kaya po namimigay ako ron 10-10,000 piso bawat isa, at dalawa ng dalawa ang binubunot ko doon. Ngayon po, dalawang araw na yata akong hindi nakapag-raffle doon sa John Verana Vlogs kasi nga po sa totoo lang po pagod ako. Kaya hindi ako nakapag-raffle. Pero tuloy-tuloy po yan. Oo. Kasi yun lang ang alam kong paraan, maliban doon sa personal naming iniikutan, yung mga hindi ko kayang abutin, ay dito naman, kaya create ko itong pre-raffle draw para sa ganun, yung hindi aabutan ng aming personal na pag-iikot, ay dito man lang kahit papaano makinabang sila. Kaya nga po, bawat isang tao po yan, may nabubunot po araw-araw na tig sa 10,000 piso. Nandyan po yan sa John Verana Vlogs. Yun pong second channel natin. Ayan. So, yun po. Ngayon at gusto ko ring pahapyaw na ibalita rin sa inyo, yung pa nga hindi pa po nakakaalam. At dahil nga po, lahat naman po yan, nandyan na po yan sa mga mainstream media, sa mga vlogger, nandyan naman po yan yung nalalapit pong paglaya ni President Duterte sa The Hague. Yun, ang nakakalungkot nga lamang po ay hindi siya rito pauuwiin sa bansa natin, kundi sa ibang bansa po kung saan ay may kukupkup po, hindi po siya pwede rito sa atin. Hindi po rito. Ibig sabihin makakalaya po siya, pero mag-i-stay po siya sa ibang bansa na kung saan yung kukupkup sa kanya. Yan po yung good news na sigurado na po na <clears throat> makakalaya na po si President Duterte.
So, sana nga lang doon sa bansa na kung saan siya mag-i-stay ay hindi malamig ang panahon. Kasi sabi ko nga po, inaantay ko lang po sana kasi na uminit man lang daw ang, kasi nung nagtanong ako dati na hanggang ngayon ay malamig dan sa Netherlands ay hindi ko kaya yon. Hindi ko po kaya yung ganun kalamig. Kaya dito pa lang eh, yung mag-i-aircon lang ako rito. Ha? Kaya po yung kwan dito, pagkalamig na ito, pinapatay ko na agad ito. Hindi ko po kaya yung ganung lamig. So okay na rin yun na dadalhin siya sa ibang bansa. Sana dito sa Asia pati. Hindi natin alam kasi nililihim pa po ng ICC kung saan dadalhin, kung saan palalayain si President Duterte. So sana dito sa ICC, ay sa Asia, ay makakapunta agad-agad tayo. At kahit papaano madalaw man lang yung matanda na nagbigay ng katahimikan sa ating bansa bilang papuri man lang or pagtanaw ng utang na loob sa kanya dahil siya lang yung presidente na nagpatino kahit papaano dito sa mga putang ina mga adik na ito na kasama na itong adik na na ito, na pare na ito na ngayon ay mayroon ng AIDS. Yan. So, kung hindi pumasok, hindi naging presidente si President Duterte, ano na kaya ang nangyari ngayon sa ating bansa? Palagay ko, kung dati-dati bago niya tinake over ni President Duterte ang Pilipinas, eh, kabi-kabila ang patayan. Noong siya, wala na. Ngayon na naman, umulit, kabi-kabila yung hit-hitan, kabi-kabila yung patayan, kabi-kabila yung holdapan ngayon. Yan pa po ang isa sa tandaan nyo yung lagi kong pinapaalala sa inyo, pakaingat po kayo. Kung hindi rin lang po kailangan na lumabas ng bahay, wag na po kayong lumabas ng bahay. Maliban na po kung talagang kailangan, kailangan, maghanap kayo ng makakain ninyo. Pero kung sabihin na magtambay-tambay lang kayo, mag-osyo-osyoso lang kayo sa kalsada, wag na po. Delikado po ngayon ang panahon, sa totoo lang po. Hindi po kayo nakakasiguro kasi nga, mga adik na nga ang mga tao. Ay pagka nakursunadahan kayo yan, walang pambili ng shabu yung mga yan, aba ay ho-hold upin kayo. Pag wala silang makuhang pera, papatayin kayo. Yun po ang realidad ngayon.
So siguro po hanggang dito na lamang itong aking tinalakay na kahit papaano ay maimpormahan kayo at para kahit papaano ay magiging alerto kayo sa mga sarili ninyo. Maging yung mga anak po ninyo, ha? Huwag niyo pong pababayaan na gala ng gala. Kung nagtatrabaho po sila, paulit-ulit ko pong sinasabi yan na ihatid niyo po sa sakayan, kung saan man yung sakayan. At ganun din po pag-uwi, lalo na po kung alanganing oras, ay sunduin niyo po doon sa kung saan niyo hinahatid. Ano po, para hindi po magkakaproblema kayo. Lalo't na napakahirap ang buhay ngayon. At sana nga lang ay walang masamang mangyari sa inyo. Yun naman po lagi ang siya gusto kong laging hinihiling sa ating Panginoon na walang mangyaring masama sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming maraming salamat at mahal na mahal ko po kayong lahat.